Ng tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagmakaawa talaga.
Nagpanggap si Cesar na kawawa siya. Nagpunta siya sa bahay ni Gemma at nagkunwaring nahimatay sa harapan ni Gemma at ng guard. Kaya pinabuhat siya ni Gemma sa guard para ipasok sa loob ng bahay si Cesar. Pero ang sabi ng guard kay Gemma, baka nagkukunwari lang si Cesar. Si Ning naman at si Stella ay nagpang-abot sa ospital. Sinabi na ni Ning sa dinami-dami ng hingian ng tulong, bakit si Anthony pa? Sabi naman ni Stella, wala siyang maisip na ibang paraan o mahingi ng tulong kundi si Anthony lang. Si Cesar naman, habang iniwan siya sa sala ni Gemma, ay tinatawagan niya ng tinatawagan o pinaparing ang CP ni Ning na ipinagtataka naman ni Ning at Gemma dahil ito yung time na tinawagan siya ni Manang Lucy. Habang nag-uusap si Gemma at Cesar ay biglang may tumawag kay Gemma na nasa ospital o nabaril si Anthony. Biglang sumabat si Cesar, baka may atraso kaya binaril. Kaya nagtaka si Gemma at sinabi kay Cesar, o bakit alam mo? Bakit andun ka ba sa pangyari o andun ka ba sa pagbaril kay Anthony? Ang tiyong naman ni Cesar ay pinuntahan si Anthony sa ospital para ito'y tuluyang patayin para di na makapagsumbong ng totoong nangyari. Nakumatos si Anthony kaya pinasok na ito ng tiyong ni Cesar at ininjika ng tuluyan para matuluyan na itong mamatay. Dali-dali namang pumunta si Ning sa loob ng kwarto ni Anthony. Maabutan pa kaya ni Ning si Anthony? O maililigtas kaya ito sa kanyang kamatayan? Abangan bukas sa Apoy sa Langit.